Ah, dito ko.
So, yan guys, panibagong vlog na naman. And dito kami ngayon sa 7-Eleven and papunta kami na <laughs> papunta kami ng Bicol.
Totoo yan. Hindi totoo yan. Hindi naman totoo yan, bebe.
Bicol Albay. So, abang-abang na lang. Ayan sila. Kumakain pa sila. <laughs>
Totoo yan, guys.
Kain guys. Good morning.
Sabi lang mini. Kape muna tayo guys. Nandito kami ngayon sa ano, Antipolo. Let's go.
When I've been down and down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey, go with the flow. Hey.
So, yun guys, nandito na tayo sa Luisiana, Laguna.
Hindi, ano pala tayo sa Santa Maria?
So, stop over muna kami.
Hindi totoo yan. Stop over.
Bali, naka 4 hours na kaming biyahe.
Guys, nasa Santa Maria pa lang kami, guys.
Abubo pa lang to eh.
So, almusal muna, almusal. Ano yan?
Siyempre, muscle guys.
Ah.
Vlogger pala to.
Kaon muna sila nun. Anong tawag doon kay Efren? Sa kainin nila kay Efren, anong tawag doon?
Ano, bibingka?
Bibingka.
Bibingka? Oh, bibingka.
Binibingka.
Kain muna sila bibingka.
Muna naman pinaglololoko yung mga manonood mo.
<laughs>
Hmm? Ano?
Bali, ano guys? Bali sa bibingka, tatlo 100 na siya. Tapos, kape, 20 isa. 20 isa, 20 per head.
Ah, anong vlog mo? Kapo trip.
<laughs> Food trip. Si ka food trip ka ba? Kung saan ang masarap, <laughs> yun ba yun? May masarap, <laughs> ay, yun pala.
So guys, kape muna tayo. Sa Gedli.
<laughs>
Putang ina yung vlogger na yun. Vlogger na yun.
The vlogger to.
Anong kinakain mo?
Ay, iwasan nyo, baka
Bibingka.
Bibingka, tapos nagkakape kayo na.
masanggi nyo yung motor eh, matapon yung kape.
Sarap ng bibingka nila guys.
<laughs>
Hindi. Ang Jobert wala kay Jobert to. Jobert wala kay Jobert to.
Hindi kinaya.
Ayun guys. Nag-vlog ako, pinatawanan nila ako. <laughs> Ayun,
What happened, Gelo?
so guys, nag-stop over lang kami saglit dito sa Petron. Eh, nagpagas. Eh, nandito kami sa ano guys, sa Lucban, Quezon. So, tuloy na ulit ang ano biyahe. Let's go.
So yun guys, nandito kami ngayon sa ano, Bituka ng Manok.
Dito ka ng manok sa may Quezon.
Ayan. Saan to kaya pa rin? Quezon?
Quezon pa rin to.
Quezon.
Part of Quezon pa.
Ayan, ito yung sikat na ano guys. Pinupuntahan din ng mga riders. Medyo maingay kasi may ginagawa doon guys. Diba? Ginagawa doon. Go. Papuntang ano na to, Bicol.
Napakarami unggoy dito. Dami unggoy, naglalakad.
Ito, Joe, ito, Joe, ito, bibigyan ko ito, Joe.
Uy! Beware, do not feed the monkeys. Bawal daw pakainin, boy.
Kunin mo.
Ang tigas ang ulo nito.
Tigas ang ulo nito.
Ibas niya to ah.
Oh, isa pa. Uy! Gusto mo yung bata?
Oh, ito pa.
Bata, bisa mo.
Tama ko, Joe.
Bigyan mo, boy. Oh.
Ang isa mo yung ano, gago.
Gago, malaglag ka pa dyan.
Game. Gago, patay gutom to.
<laughs>
Bigyan mo yung ano, gago. Bigyan mo yung baby oh. Maliit po.
Bigyan mo, baby.
Ay, kinuha lahat.
Bigyan mo doon, oh, bibigyan niya, bibigyan niya.
Ah.
Gago, tumakbo naman. Wala, gago, may pulis.
Ito pa yung pakain oh.
Oh.
Si Manjimbo.
Oh.
Tara na, boy. Tara na.
Tara, tara na mga buwang.
Bigyan mo nga gago.
Alam niya na hindi pagkain.
Oh, buti niya, buti niya.
Oo, alam niyo, hindi pa tayo.
So guys, update tayo. So nandito tayo sa Lopez, Quezon. And nagutom na mga itik. Eh, nalaglag. Kaninong helmet yun? Kakain muna sila guys. Eh kami pala, kakain kami.
Talaga ba?
Gutom na. Pagutom. Pagutom na si Kepre, no?
Pagutom.
<laughs>
Ano dyan masarap na?
Kain muna tayo.
Ah, tinadtara na hipon.
Kain ni ate.
Hinalo sa wala na akong sabaw.
May libre sabaw tayo, may libre sabaw.
Nagutuman na. So guys, kain muna kami.
Hindi ako na yan.
Kain muna tayo guys, gutom na. So guys, stopover kami ngayon. Dito sa arko ng ano, arko ng Bicolandia.
Yung scrambler yun eh.
Sila.
Bicolandia.
Alalala!
Yan.
Hanapin mo si J4 dyan.
Ayun no, si Kuya Efren no.
Ayun, naka 2x2.
Napunta dito si Kuya Efren dahil kay J4. Yan, kaso to, <laughs> baksak.
Si ganyan, nakapunta na yun dito. Ilang beses yan pabalik-balik eh. Maghanap muna kami ngayon <clears throat> ng campsite ulit.
Naligaw, naligaw mga itik! So yun guys, good morning sa inyo. And nandito kami ngayon sa ano guys. Saan to kaya Efren?
Pinagpala Spring Resort. Good morning sa Camarines Sur.
Anong lugar nga to? Oo. So dito kami natulog guys sa ano, sa mga kubo-kubo lang.
Kubo-kubo lang yan.
Eh naghamok lang kami sila kay Efren.
Kaya naghamok lang.
Sila guys. Kagising lang namin ngayon. And time check ngayon.
Ay ano, 7:15 pa lamang.
Ano? 7 <laughs> 7 ng umaga.
7:15. 15. Maaga pa pala. Aga naman.
So mamaya and pupunta na kami ng ano. Na
Hindi, lilibutin namin muna tong Bicol kasi di pa namin alam kung saan pupunta eh.
so ayan sila guys.
Chances are.
May mga motor namin guys oh. Dito kami ngayon sa ano, Pinagpala Spring Resort.
Dito pinagpala.
<laughs>
Ayun, may babae sa likod, no? Uy, gago.
Linaw din ng tubig eh, no?
Hindi malinaw, boy. Nilagyan na ng chlorine yan. Oh, pakita mo ko, diba?
Okay.
Gagi, buti di ako na-untog. Buti na ganun ko eh.
Game. Be, ano sabi mo? Saan tayo?
Sa ano ba to? Ano, Bobby?
Malinaw.
Malinao Sur.
Ha?
Malinaw, Camarines Sur.
Ah. Wait lang.
Ano masasabi mo sa lugar, Bob?
Tahimik. Payapa. <laughs> At masarap ang tubig. <laughs> Nasa iye.
Hi guys!
Hi guys, welcome to my vlog. Today, we gonna eat hot dog.
Ah, pag-dito ako ah. Guys, follow nyo ako. Ay, subscribe nyo ako. Yung Real Dairo Vlog, tsaka follow nyo ako sa IG.
Ha?
It's my boy.
Chan mo, Bob. Sabi mo na. Wala pa? Ah, gagawa pa lang.
Guys. <laughs> Oo.
Gagawa pa lang siya, guys. Abangan niyo yan.
Abangan niya guys. <laughs> Malinaw, Camarines Sur to eh, dinig ko eh.
Malupit-lupit na video yan, no?
So what's up guys, nandito po tayo sa Malinao, Camarines Sur, kung saan sikat ng pinuntahan po natin yung sikat na <laughs> ano, nature spring.
Oh. Spring nila.
<laughs> May nature spring pero criminal pala. <laughs> Kung saan po malinaw at ano, malamig ang tubig. Sobrang tahimik po dito. Kami lang maingay. <laughs>
At mabubusog ang mga mata.
Pag pumunta po kayo dito, siguraduhin nyo pong magdala kayo ng pagkain kasi maganda po yung lugar kaso mahirap po humanap ng pagkain. Wala pong signal dito, pre, ano lang, piso wifi. <laughs>
So guys, ayun sila. Pakit lang tayo dito. <laughs> Yun na yun. So guys, abangan nyo, ano, collab namin ni Justin. Abangan nyo sa F. Tin, ano masasabi mo, Tin? Tin, kukulab tayo sa F.
Ha?
Abangan nyo yan ha, collab namin sa F ha.
Hindi marinig tayo rito.
Videoan. Aray ko!
Aray! Bigyan mo ako, Deb. Vertical ako, Deb.
Sige.
Yan o. Pamayday ko lang. Ano, wala na ako na.
Ay, video po. Parang puwit dyan. Parang tayo dito gagawin dito.
So guys, sarap sarap tumalon dito sa ano, talunan. Dito sa ano.
Sa YouTube mo. Sa YouTube mo.
Sarap. Woo! Ayun sila guys, oh. Let's go.
Ba't may tali doon? Malalim ba yun?
Hindi po na pa yung ano? Hindi po na pa yung ano, hindi birthday.
Nakuha mo? Ayun oh.
What's up guys? So yun, paalis na kami dito ngayon. And pupunta na kami ng ano, Mayon, Mount Mayon sa Albay. So yun, let's go.
Ketchup.
Let's go. Alisan na, let's go. Alisan na to. Be, larga na, larga. Busog na.
Tara, larga na.
Kumain na kayo, no? Kumain na kayo, no?
Kumain na kami. Bali, guys, ang susunod na pupuntahan namin is Mayon.
Mayon. Mount Mayon.
Pupunta na, mag-hike kami sa Mount Mayon and doon kami mag-i-stay. Ansawa ba? Ayun, sinabi ni Christian, no? Ansawa. Ayun, si Christian nga pala, guys, upcoming vlogger na. <laughs> Subscribe nyo.
Larga na ulit. Boy, boy, ilang oras biyahe, boy?
3 hours and 45 minutes. 3 hours and 45 minutes.
Yeah. So guys, babiyahe tayo ngayon ng ano, 2 hours and 45 minutes. Papunta dun sa ano, Mayon. Let's go.
Year up!
So guys, lalarga na tayo papunta sa ano, Mount Mayon.
When up is down and down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, I'll seize the opportunity, live and learn.
Sige ah.
Hey, go with the flow.